Eh, naitataas ko na ganyan pero masakit dito saka dito nangangalay siya.
Mm. Ito yung si madam na ano eh. Taga Pangasinan ba kayo? Ano ba kayo?
Opo, Pangasinan.
Yung dating ano to eh. Nanginginig din to dati.
Na-stroke kasi.
Mm. Ito yung ano, mabagal pero ngayon, ang bilis niya na eh. Kamusta na kayo? Tagal-tagal din natin nakita. Ano pa yung naiwan sa inyo?
Masakit dito saka yung dito sa loob. Saka dito nangangalay.
Dito sa... Dito.
Opo.
Pero kita nyo, ano nagbago sa inyo? Ano naramdaman yung pagbabago? Hmm?
Yung hindi na hindi na masakit po dito. Okay na.
Okay na.
Oh.
Pero ito, kailan to lang sumakit? O naiwan pa rin yan?
Oo, naiwan pa.
Hindi nyo ba napansin ang tuloy nyo na?
Oh, nakakalaba na nga ako dati, hindi ako.
Kaya nga, ito, nakita ko to nung dati, nung unang-unang punta nito ni ma'am.
O nakahawak lang ganyan.
Para bang, alam mo yung parang na-depress na hindi mo malaman, yung parang, parang ang lalim ng iniisip. Tapos, sobrang hina. Ngayon, nakakalaban na kayo.
Oh.
Okay, mabilis na rin siya tumayo. Tayo kayo mabi tayo kayo mabilis. Upo. Yan, dati hindi yan ganyan. Panoorin niyo yung unang video nito. Talagang ano siya. Nakaganyan lang. Kumbaga, parang patampata. Yung parang makikita mo siya, parang, parang ang lalim ng iniisip. Hindi makakilos. Ganun ang ano nito ni ma'am eh, noon eh. Palagi itong walang kasama si ma'am eh. Di ba O F W rin kayo dati, ma'am?
Opo.
Pangasinan, no, ma'am? Tama? Yung? Kaya mo ba, Ron? Buti nakahabol kayo, ma'am.
Kaya nga po. Kala ko hindi na ako makaabot.
Relax lang. Umilabanan na. Yan. Na-stroke pala to si ma'am, ha? Para sa inyong kaalaman. Kaya noon, parang ano siya eh. Parang ang bigat talaga ng dinadala ni ma'am eh. Uh, tagilid ka, ma'am. Sige. Makakalaban na si ma'am kahit papaano. Close open nga kayo. Yan, sige. Dire-diretso na yan. Mga isang buwan din tayo nagkita, no? Isang buwan din, no?
Pina-exercise, exercise.
Mm-hmm. Isang buwan din kami hindi nagkita ni ma'am eh. Pangatlo nyo ata to, pangapat?
Pangatlo.
Pangatlo? Pangatlo.
Relax lang. Bukod sa stroke to si ma'am, may iba pa tong ano, problema. Nadagdagan lang nung ano. Basta panoorin nyo na yung first video ni ma'am, mapapan, maano naman yun kung ano yung pinagkaiba. Nanginginig-nginig pa kayo nung dati. Di ba? Relax lang. Lambutan nyo lang katawan nyo. Sige pa, lambutan nyo. Iyong thank you. Kay dapa. Parang may Parkinson si ma'am nung pa, nung unang-unang panta niya rito.
Sakto niyo po yung mga
Nanginginig yung katawan, mahina. Pero awa ng Diyos, unti-unti na nakaka-recover si ma'am. Makabalik pa sa abroad.
Hindi daw straight.
Relax.
Ang liit ng ano yun. Sarap.
Totoo din.
High blood din kaya.
Aray.
Madami pala silang product eh.
I would never fall in love for better life. I found you. three hundred sixty-five.
Usog pa po kayo pala. Taas niyo po.
Inhale. Exhale. Galaw muna kayo ha.
Yan mo ma'am.
Upo kayo, ma'am.
Yung may parang abante dito, babalik pag gano'n.
Ito?
Oo.
Mm. Balik na.
Okay.
Kaya nyo na bang mag-push up? Ha?
Ano na po siya?
Kaya nyo na?
Mga sampu lang.
Ayun, sige. Para makabalik. Ito, Beo. Chocolate.
Push up lang po.
Ganito ang tamang push up, ha? Wait lang. Thank you. Wait lang.
Sa atin to?
Kahit sa kama lang.
Sa amin to?
Oo.
Simulan-simulan nyo muna. Kahit mga pag ganun-ganon lang.
Sam- sampu po na gano'n.
Sige, tayo ka. Sige. Kahit magkalapit lang. One, two. Yan. Yan, okay lang.
Okay na.
Kaya naman, di ba?
Oo.
No, sige, upo kayo ulit.
Ganun ginagawa.
Mm.
Ito na ako dun.
Bigyan mo pa sila. One, two, three. Okay, baba. O.
Ano?
Laksan mo. Yan. Mm. Okay naman, walang masakit.
Sige.
Okay. Ma'am, kita nyo, ang dami ng pinagbago sa inyo. Dati nanginginig kayo.
Kaya tataas ko na siya pero diyan lang masakit na.
At malapit-lapit na.
Hmm?
Oo. Hindi lang maidiretso.
Okay?
Hindi naman.
Hayaan nyo't makaka-recover pa yan. Hindi man one hundred percent pero kahit pa paano magbalik yung lakas nyo.
Okay na, Thank you.
Ganun nga kayo. Hmm.
Yung dito nangangalay lang siya. Oh.
Pre, tingin pa oh. Bigyan mo sila tito mo dyan.
Pag iganon ko masakit dito.
Sige, gawa natin ang paraan.
Pag iganon siya.
Pag ganon, pre, pengang tissue.
Mm.
Sige, rub nyo muna. Rub, rub. Sige, rub. Sige, lakasan nyo. Ginagawa nyo ba palagi yan sinabi ko? Rub nyo lang. Yan, rub nyo. Mm, close open. Close open. Mm, rub ulit, rub. Mm, okay. Lambutan nyo lang ha. Mm. Mm.
Hindi na. Kasi pag igaganon masakit dyan.
Di na. Thank you. Okay? Mag-ingat kayo sa inyong biyahe paglalakbay pauwi.
Salamat po.
Salamat!